So, na-surprise sa diri guys no kay pagkadaghana jud kay orange na ilang lugar gyud. Oh, kana oh. Puro gina orange diha. Dayon ambot nganong di nila pangan ning mga orange diri. Kung sa Pinas pa ni dugay ring naupaw ni.
Well, that's right, mga amigos. Orange mo diha. Location check day tanaw diha kita karon sa Piraeus, Greece. Ug mao lagi ni. Tungod sa atong kaignorante na siya kay ta nakita nga perting daghan ng orange diri sa palibot. Bisan asa kalingi diri silang mga kalsada, napuno gyud og tanom nga orange. Nga murag sagbot na lang nila ning mga orange diri sa ilaha ba. Unya ang among gikahibudngan kay nganong wa nila ni panguhaa. Nga wa nila ni pangan nga sus, Ginoo ko, sa ato kamahal ang kilo ani. Magkadalo-dalo pa gani ta. Pero normal na na kay tropical country man gud ta. Pero wala lang gyud may mag-expect ba nga ingani kadaghan din ning mga prutasa diri. Sa among pagka-ignorante, sa kanindot sa among nakita, sige na lang may picture picture, video dito, video diri. Ipanglantaw na gud mi sa mga tao diri. Pero okay ra. Ana man na turista biya ta. Pero mao lagi ang gikahibudngan gid namo nganong wala jud kakita nga nay nanguha nga mga hinog no nagpasa na gina diha. Nya lagi kay mahog man once in a lifetime opportunity, ako yung testingan. Bahala na.
Tilawan na to ni kung nganong di nila na panghuhaon ning prutasa. Unsa gini lasa ani? Orange man gid siya tan-awon pero
Kalamansi. Kalamansi.
Grabe po na. <laughs> Oh, to to.